Oh, napakaigsi ng video na ito. Baka naman. Hello Philippines and hello world. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. O sana maganda lagi ang araw nyo kasing ganda ng araw ng anak ko. Ang anak kong napakasipag pumasok ngayon. Sana palaging ganyan, anak. Hindi yung sumasama ka sa akin. Eh nakakapagod kaya yung ginagawa ko yung sakay baba ng sasakyan. Abay nakakahilo yun. <laughs> Alam ko namang nararamdaman ang pagod ng anak ko kapag kasama niya ako. Eh paano eh, di ba? Ako nga naloloka sa pagod eh. <laughs> Kaya na nga at papasok na ang aking mahal na mahal na anak. Napakaganda ng panahon kasing ganda ko. Charot. <laughs> Charot lang at ako'y tumatanda na. At hindi mapigilan ang pagtanda. Eh ang mamahal pa naman ang pinapahid sa mukha ngayon, nakakaloka. At hena nga at pupunta na ako sa aking trabaho. Hindi ko na nga ibibideo lahat at hahaba na naman. Dapat maigsi lang ang video, charot. <laughs> Heto na nga at tapos na ang maghapon kong pagkatrabaho at andito na ako sa palengke para bumili ng ulam namin ni Maro. Ay, nakakapagod na maghapon, nakakaloka. At ako'y lambot na lambot na, o diba? Makikita naman sa itsura ko dyan. At hindi maipagkakaila, o diba? So ay na nga at pauwi na ako ng bahay. Lord, bigyan niyo po ako ng lakas palagi. Heto nga, lumabas ulit ako para salubungin ko ang aking anak. Ang pagod na pagod. Kasama nga daw niya yung classmate niyang naglakad. Hen nga at pauwi na kami ng bahay. Let's eat.
Hi guys, kain po.
<laughs> Kain. Corned beef na may patatas ang pinaluto sa akin ni Maron. Marami daw siya makakain. Mm. Alam niya, ulam ko. Leftover.
Sarap.
Ay, naku, nakakapagod. Diyos ko, di pa ako nagla-lunch. <laughs> Nalalambot ako. <laughs> Nanay. Nabusog na ako, grabe. Hmm? Okay, sorry. Hmm. Ang ulam niyo dyan? Kain po tayo. Napakaiksi ng vlog namin. Panoorin niyo naman na. <laughs> Nakapagod na ako kamaisip.
Sarap.
Nakakapagod mag-voice over. Okay na yan. Di ba? Para hindi kayo mabore. <laughs> Thank you. I love you all. <laughs>
Bye guys.